Meron na. Hello.
Hmm. Atras ka doon, huwag kang dumikit sa camera.
Naglag. Yan na po.
Ano yung meron dyan? Okay. Ma'am Ruby Ann, sa Pungay.
Hello, good evening. Yes po.
Ilang taon ka na, Ma'am Ruby?
Yes. thirty-six. Di ba? Sinabi ko na dati.
thirty-six.
Yeah.
Oh, hindi ko alam.
Uy! Nag- Nag-up na ako dati dyan. Ito naman.
O, palit tayo ng sitwasyon. Ikaw mag-entertain more than three thousand katao. Tatandaan mo? Ha?
Sorry.
Gagawin. Gawin mo kung computer. Ruby, oh, ilan na po anak mo at the age of thirty-six?
Dalawa.
Dalawa. Ah. Kasya? Hindi. Ah. Kasya. Mm. Naghahanap si Ruby?
Yes po. Meron ba? Gusto ko yung kamukha mo, ganon.
Mm. Wala dito yun, ma'am.
Meron ba?
Hindi, totoo. Ano, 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 ano?
Yung parang ikaw lang.
Mm. Anong edad ang gusto mo?
thirty plus. thirty pataas, ganon.
thirty plus.
Yes.
Mm. Sabi mo yan, ha?
Bye, Pang. Good evening.
Cornelio.
Wala ko kaya.
Mm. Good evening, Papang.
Wala ko alam.
Pang, ah,
Bye, Pang. Good evening.
Once na mag-init ang palad.
si Ruby, Pang, thirty-six na ito, Pang. Okay lang sa'yo, Pang.
Siya danay mo, siya danay mo kuton ta, Pang.
Di ikaw ako na pumangkot ya, Pang, kung okay lang sa'yo na thirty-six na babaeng ito.
Matuan ta na kaya yan pero mangkuton ta sa akon kaya ya, matuan niya ang twenty-two.
Tagalogin mo, Diyos ko. Ako, Ilonggo ang tono ko, pero nagtatagalog pa rin ako.
Yan.
Wala man kung may, hindi ko maiingatan yung sarili ko.
Ay, pa, ay ma'am, good evening.
Good evening.
Pang, ano, ilang taon na yung edad mo, Pang?
Naalala mo yung naagaw ko yung ano?
twenty-two, Pang.
Oh,
Si, naalala mo yung si
Oh,
twenty-two. Ang
Arellano?
twenty-two.
babaeng ito, thirty-six, Pang. Kung baga sa kalsada, hindi ito na finishing, na wrap lang ito, magaspang.
Wala espalto.
Te, okay lang sa'yo, Pang.
Ano pa?
Mm. Isang himas, kamay mo, puro gasgas.
Di ba una-una? Nung ako ng ano, anagaw ko yung, anong inagaw ko nung una-una?
Te, kakasa ka pa dito.
nine millimeter?
Oo.
Hindi, nine millimeter.
Mm. Ang kalsada nito dalawang beses na nabiyak. Mm. Ikaw na lang magkumpuni, ha?
Uy, grabe siya.
Di ba nakadalawang anak ka na?
Grabe, ang sama.
Oo.
Po.
Oh.
Ang problema dito, Pang, no, ang kalsada nito lagi niyang ano, okay na tapos sinisira pa.
Nakuha ko na. Una-una, una-una to na ano, kasa. Ano, ano nga sunod doon? Na
Rough
Alam mo
nagtalo na ko,
road.
ba, Pang, yung kamay, yung kamay niya, Pang, parang nagjackhammer, Pang.
naglumipat ko sa mga tumalon ako doon sa may kanal.
Jug, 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 jug.
Garamo na.
Diba?
Ah, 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 ah. The big one, charot. Ma'am Ruby. Oh.
Po.
Bata pa to si uh, Cornelio, twenty-two. Okay lang sa'yo?
Ano?
Hindi.
twenty
Ma'am.
Ayaw pang?
plus na ako.
Naligaw pa yung kapatid niya doon, nalilipat kasi.
Hmm.
Ano yan?
Gasiga gid mata
Eh.
Ko lang siya.
mo pero madiwal dila mo sa akon kung ako sa gapa mo, bro.
Hindi, tagal pa.
<laughs> Tagalogin mo, Tagalogin mo to.
Ah,
Hindi namin maintindihan ang Ilonggo dito.
Ma'am.
hanggang ano.
Ma'am.
Hindi, hindi.
Baga ko yung naka-ano mo, ah, Diyos ko, ma'am, lal- lalabas talaga dila mo.
Eh, grabe siya. Wala na bang ano? Iba?
Pang wag mo ako.
Pang, pang, hindi sa simo, pang. Ayaw niya sa'yo, pang. Next time na lang, pang.
Ate, okay pang okay.
Oo.
Karon pag may ano, may bata-bata.
Okay, pang. Okay.
Salamat, salamat. Thank you, bro.
Sige.
Oo. Sige, sorry.
Sige, pang. Salamat, mga. Oo.
I'm uh, understanding.
Walang iyak, pang, ha. Walang iyak. Sports, sports lang, pang.
Okay lang pang. No problem pang. Understanding man ta klase amo.
Di ko naintindihan.
Hmm, amo. Oh, understanding daw siya ang klaseng unggoy. Oh.
Sige pang, salamat pang.
Pang, masakit sa tinga ang headset mo, pang.
Thank you.
Oo.
Ay, sorry, sorry.
Sakit kaayo ba? Pang, pwede ka na makababa, pang. Kay hindi ta mababa, pang. Oh, nagalag ko, pang. Hmm.
Mga thirty plus to forty, ganun. To naman, twenty-two.
Oo, maghanap tayo ng foreman. Kung ang iba ang hinahanap ay kontraktor, sa'yo hanapin natin foreman.
Ayoko ng ano, ayoko ng forward. Contractor gusto ko. Yung contractor, meron.
Kontraktor? Hmm, bisyosa yan. Ha? Maghanap ka ng mga kontraktor nagkako...
Oo.
Sus, malapit na magsikip sa kulungan ng mga kontraktor. Ngayon, ma'am, maghanap ka ng kontraktor. Di ba? Yung tipong mag-aasawa ka ng kontraktor, sa sunod, byuda ka kaagad. Hmm. Hindi kontraktor, hanapin natin. Ah, construction worker, di kaya foreman, pwede na.
Ayaw ko nun. May pera agad. Agad.
Ha?
Agad-agad milyonarya.
Halata ka talaga ng mukha kang pera.
Agad-agad milyonarya. Baka akong pera.
Huwag ipahalata ba?
Grabe siya.
<clears throat>
Dati contractor.
Ti, bakit kontraktor? Ha?
Siya. Wala, joke lang. Sige na, hanap mo na ako. Ito naman.
Ah, ito na. Naglalag na naman ako.
Baka pati ako makulong.
Mm-hmm. Malapit na. Hmm. Diba?
Huwag na, pangalawang beses ko ng
Ang tanong, ma'am, ilang taon ka nang pili pa more?
single.
Ah. Hmm.
Isa pa nga lang eh.
Ilang taon ka nang single?
Five years. Oh, di ba? Nagtiis?
Five years. Oh.
Oo.
Ibig sabihin, five years nang nabiyak ang mga banga mo.
Grabe.
Alam mo, may sayings yan, mami. Kung ang babae may kalsada, yung lalaki may barina.
Grabe siya.
Mm-hmm. Mm.
Diba?
Mm.
Hanap mo na ako yung kamukha mo.
Naglalag man tayo, guys.
Ako talaga nagigigil ako sa'yo.
Parang ma- ma- mapain naman tayo nito. Ha? Nagigigil ka sa akin?
Oo. Nanggigigil ako sa'yo.
Pag uwi mo ng Pilipinas, pag-usapan natin. Ano problema yan, ma? Kaya naman natin gawa ng paraan yan.
Go eh.
Ganun.
Oh. Wala, hindi pwede. Hindi ka pwede.
Thank you.
Hindi ka pwede.
Junisa. Thank you. Ha?
Hindi ka pwede.
Hindi pwede kung ang, uh, ang uh, kalsada mo baha, ganun. Ano tayo maka-accept nito, guys? Hindi na tayo maka-accept. May moderator ba ako sa baba, guys?
Bahain mo, bahain mo. Dapat ikaw magpapabaha.
Hmm, baka ngayon bumaba na eh. Hey, Asi.
Grabe siya.
Kailan ka ba uwi ng Pilipinas, madam?
Next year, May.
Hmm, next year pa. Ibig sabihin, matagal ka pang matigang. Oo. Te, tiis-tiis lang muna eh.
Kaya nga pinapanood kita eh, para bumaha.
Hmm. Sabi na nga ba eh. Positive. Positive, guys. Hmm. Saan ka ba sa Pilipinas, madam?
Joke lang. Sa Tarlac.
Saan ka sa Pilipinas? Oh, ang babae, ma'am, hindi yan magsasalita, ma'am, kung walang halong katotohanan. Oo. Kasi ang likas na mambubol, ah, mambubola, lalaki, hindi babae. Kapag ang babae nagsalita, no, siguro pwedeng hindi totoo, pero karamihan totoo.
Totoo. Oo, hindi rin. Hmm, hindi rin.
Hmm. Los, los mo.
Huwag lahatin.
Ma'am, ano na ako dito, ma'am? Magti three years na ako sa Wanted Sweetheart na ito, ma'am. Mm-mm.
Oh.
Hindi ko na mabilang sa daliri yung babaeng kilala ko dito.
Kasi,
There are uh, different kinds of attitude, you know. You know.
hindi lahat.
Oh, may signal, guys. Saan mo na ito? Hindi totoo, di ba? Alam mo, ma'am, nagtagal ako sa serbisyo, nine years.
Mm. Oo.
Ay, shush, ma. Pagdating sa mga, ang tao kapag magsalita, you know, hindi naman one hundred percent, pero ninety-nine point nine, no. Alam ko na yan.
ninety-nine.
Bata man ako sa, sa, sa iyong paningin. Subukan mo, nakakabuntis din.
Isip, ganon. Oo.
Hindi.
Siguro marami nang nabuntis.
Oh. I'm so proud to say na isa lang ang asawa ko, isa lang ang anak ko.
Oo. Oo, alam ko.
Oh, gano'n.
Panood ko yan.
Pero kung gusto mo, walang problema. Pwede natin pag-usapan yan.
Ay.
Mm.
Oh. Ah, sige, sige, sige.
Gagawa lang tayo ng kasunduan. Oh. Sige, sige daw guys. Sure ka? Kasal ka ba? Kasal ka?
Hindi.
Ay, hindi. Deserve.
Oo, kasi palimutan ko yung mga lalaki.
Mm, tapos lalaki ulit ang hinahanap mo.
Deserve talaga.
Tawag sa'yo, ika'y malaking. Mhm.
Oh, ano?
Hindi, hindi. Sabi mo kasi manluloko lahat.
Grabe siya.
Ma- Manluloko yung mga lalaki, di ba? Pero ba't maghanap ng lalaki, hindi. <clears throat>
Malay mo, meron pa.
Mm.
Siyem- Siyempre, di ba? Naghahanap nga eh para ano.
Mm. O maghahanap ka.
Malay mo, yung pangalawa na, okay na.
Dati nung dati nung nagmahal ka, ay ah, tapos tiniis mo lang yung ginawa sa'yo ng partner mo, ikaw ay naging tanga. Tama ba? Oo. So kapag nagmahal ka, ikaw ay nagiging
Grabe ka. Tanga talaga. Tanga na naman.
tanga. Oo. Ngayon, dahil maghahanap ka ulit, ikaw ulit ay magiging
Hindi na tanga. Mamimili na talaga ako, promise.
mm, tanga pa rin.
I swear.
Mm. Hindi, kapag nagmamahal ka, ang tawag sa'yo, ay ikaw ay nagiging
Kaya nga, tanga.
oh, tanga.
Tanga na naman.
Sa'yo galing yon. Ngayon, maghahanap ka ulit, ibig sabihin, willing ka ulit maging
No. Tanga ulit. Ikaw talaga, <laughs> hindi okay.
ah, oh, wag ka maghanap, ayaw mo magpakatanga.
Sige na, hanap muna ako.
<laughs> Di ba?
Gusto ko yung kamukha mo, ah.
Hindi, totoo na, totoo, eh, totoo naman yan eh. Kapag nagmahal ka, dapat magiging tanga ka, ganun. When you love someone, kahit nagiging tanga ka na, mahal mo pa rin siya. That, that is what we call true love.
Buti sana kung deserve yung pagiging ano, pagpapakatanga ko.
So, oh. Ay, kung hindi mo deserve, tapos nagpapakatanga ka, eh di ikaw na magiging leader ng mga tanga. Di ba? Hindi mo deserve, tapos nagpapakatanga ka. Di ba?
Evening.
Oh.
Good evening po.
Ayusin mo ka, ayusin mo ang camera mo, sir. Gayahin mo kasi si ma'am, oh. Hindi yung aalog-alog ka dyan.
Tahimik.
Oo. Mahirap naman po, no? Kayo ang nangangailangan, ako mag-adjust. Di ba? Oh, sir, love ti love tika. Hmm.
Oh,
Sir, love tika, ilan ilang taon ka na, sir?
twenty-eight, sir.
twenty-eight. Hmm.
Mga bata nila, ba't parang ang mature ng mukha?
Ano, ma'am? Ah? Oh. Nagpa-matured sila para tanggapin mo.
Mature na mukha.
Makamatured ka sa twenty-eight, wagas.
twenty-eight. thirty-six na ako. Mag-turning thirty-seven na, tas twenty-eight.
Nagulat.
Ikaw, ma'am, ilan taon ka na, ma'am?
Nagulat mo.
thirty-six, magaspang.
thirty-six.
Ay,
Ay, grabe.
Tihaw, hindi haw.
Hindi siya ano, hindi, um,
ano, paano mo siya? Iki, iki na kitang kay, kitang balang drawing. Ay, bunat.
Ayaw mo, ma'am?
Ay, bunat.
Ayaw mo, ma'am?
twenty-eight. Gusto ko thirty plus, thirty pataas,
Saltik ya siya.
Sige, sir.
something.
Balik ka mamaya, sir.
baba muna, baba, baba na ako.
Oo.
Ano talaga makuna
Sorry.
Ma'am, yung, yung kasama, ma'am, maingay, ma'am.
na.
Pas, paso, pahinaan lang boses ka mo. Ganun.
Daw niya eh. Eleven.